Alright mga kadagi, hindi tayo makapagpain dahil naglabasan na naman yung mga kahoy na nakarantaw pa yan, yan oh, natabunan lang. Tapos na. <laughs> Puro stripe. <laughs> Alright, at yan. Flat ang ating tricycle. At yan, oh, flat. Ilan lahat? Alright. Meron pa din eh. Alright mga kadagi, yan at magandang umaga, time check. seven fifty-six na ng umaga. Yan at tayo hindi na nakapag-vlog dahil malakas. At sinauli ko na yung GoPro kay paring Richard. Ang ginagamit natin GoPro kay paring Rigondox. Yan. At talagang wala na. Talagang sa totoo lang eh GoPro natin na wala na, puro sira na ito. Yan, ito galing kay, kay Tatay Cesar. Mga sira na. Kaya hindi na tayo nakapag-vlog. Sinauli ko na kay Rigondox yung kanyang GoPro. Baka pag-abutan pa ako, masira pa, babayaran ko pa. Kaya magtsatsaga na lang uli ako sa cellphone. Ayusin ko rin cellphone na ito. Yan. At kaya ito, ang vlog natin ay dalawang balde oh. Alamak. Dalawang balde ang ating huli mga kadagi. At dadalhin natin sa palengke para malaman natin kung ilang kilo lahat-lahat yan. Alright. Alright, at yan. Flat ang ating tricycle. At yan oh, flat. Kaya kay Rigondox muna ang ating gagamitin. Alright. Yan ang ating huli. Ah, okay.
Hindi ka ba nag-vlog sa da- laot?
Hindi nga.
Hindi ko na rin ipapatayin.
Kaya na, sinabi ko.
Ha? Ha?
Mamaya na, pag sinabi ko.
Anong mamaya na?
Mamaya, pag sinabi ko patay mo, saka mo patayin. Hindi mo muna padaan.
Ang buyers.
Alright, sa tayo. Pabakaw!
Oh, bigay, bigay. Oh!
Daming gubat na ito.
<laughs>
Mm.
Wala pa plastic.
Mm. Mm.
<laughs>
Out. Masasod.
Oh, wala naman ba sa akin? Puro straight. <laughs>
Bakit wala sister ngayon?
Ang daming nawala.
Puno yung mga
Ah. Ang dami at ng, ng bakaw eh.
Wala ba nakalatag niya?
Ah. Tang ay ang sakit. Para akong binatukan sila.
Alright, at nandito na tayo. At dadalhin na natin sa palengke. Sa Lulang Carmen. Ah! Sariwa!
Kasi Lenny. Let's go! Bigat to ha. Woo! At din ari sa Lolang Carmen. Alright, din ang Lolang Carmen.
Tagal din eh.
Tabala tayo ho.
Ay, dinala pa. Dinala pa ako ng Carmona.
Oo.
Ay, tayo.
Tabala tayo ho, din eh.
Dini, dini.
Right.
Dini, dini mo.
Tama na.
Dini mo.
Okay, Lenny. Okay. Bigat. Alright.
Si mamita mo.
Right. Meron pa din eh. Meron pa din eh. Meron pa dito. <coughs> Yes, tuloy ng lima. Yeah, sumit pa. Pili mo na rin mga bitilya din at bibigyan natin sa tatay. Yung mga karneng bitilya, tabi, tabi. Bagong huli, sariwan, sariwa.
Meron pa dyan.
Dami pa din eh.
Ha?
Dami pa. Oh.
Meron pa.
Yan, marami ka pang pagpipilian dyan. Lenny, pili mo tatay ng bitilyang maliliit.
Lagyan nyo ng ano yun. Ay, hindi. Bisugo naman.
Hindi, iba yan, iba yan. Walang bisugo yan. Lenny, piliin ang tatay ng bitilya. Maliliit.
Hindi yung ano kanina.
Ha?
Are, hindi yan doon yun sa, sa kabila, are.
Hindi, hindi yan kasali. Kanila yan. <laughs> Hindi tayo nakakahuli ng gaya. Aray ko. Tayo, tayo, tayo. Bibigyan si paring tutot din. Alin doon?
Are mo.
Ano ilalagay nyo na?
Hindi pa rin nakikilo.
Hindi. Kailang kilo na ba?
Lima, lima.
Sampo na rin, sampo.
At nakasampung kilo na tayo.
Kasama yan. Wala naman yung kasama, bisugo naman sabi.
Yo. Ken.
Insect. Lagyan nyo yung isa. Ah, sampo.
Tapos, ayan, kasama nung limang yan. Bali, siyete media. Maring big.
Big, big. Oh, dami natin huli mga kadagi oh.
Gano are?
Alright. Ating huli mga kadagi. Ilan lahat?
Dos nueve. Ay, dos ocho yung big.
Magkano are? Magkano are? Uno ocho ang big.
Uno, ocho.
Hindi pala big yun. Hindi yan big. Sa ano yan? Sa am am.
Mahal yan, three fifty yan. Alright. At Beauty Beauty na.
three seven fifty-five. Baka pang naro ka na resibo, ikaw na may dala eh.
Alright. Eh, nakatutok na eh.
Nay! Nay! Aray daw. Magkano?
Diyan, naka three seven fifty-five tayo. Pinagkakaguluhan ng ating huli.
Lula, wag ka mag-uubukas na ha.
Oo.
Balik mo sa akin upuan.
three seven fifty-five.
Bago, mamaya one seven. Papadala ko na lang, ha?
Tara. Let's go! At pauwi na tayo. At bibili muna tayo ng almusal. Alright, at nandito tayo sa Lubak-Lubak Road. Yan. At pauwi na tayo.
Lubak, lubak.
Ang ganda ng daan. Ah. Ha?
Alright, titingnan natin si Idol kung nandiyan na. Kung nakarating na sila. <laughs> Ay, na pala din. Alright, at nandito na pala sila Idol. Kasabay natin merienda sa Bahura. Tingnan natin kung may huli. Dahil huli! Para na, may huli! Ha?
Oh, maraming huli oh.
<laughs> Puro stripe. <laughs>
Dami tao. Nasa lubong na.
Alright mga kadagi, at dami ding huli ni Idol, palama din. Dalawang cooler. Alright. Haba naman ang kitang nila, grabe. Alright mga kadagi, at nandito tayo, naglalakad tayo ngayon at nandito tayo sa palengke. At bibili tayo ng gulong ng tricycle. At buti na lang nakahuli tayo. Yan. At medyo mahal din ang gulong ng tricycle ngayon. Tayo sa palengke. Papalitin na kasi ang gulong mga kadagi ng ating tricycle. Kailangan, kailangan yung kinikita natin sa pagdadagat ngayon, kailangan eh ilaan natin sa tricycle dahil siyempre magtatagulan na. Hindi na tayo uli makakalaot. Hindi kailangan ayos ang tricycle bago magtagulan. At pag makakahuli tayo, kadena, plato, sprocket naman ang ating papalitan, tsaka yung gulong sa unahan. Yan, para wala nang problema. Alright. At di na tayo bibili.
Dito tayo sa bilihan ng gulong. Tayo.
Magkano ba? eighty.
Wala bang mas maliit, Red?
Ayan. eighty, nine.
Alright, at bibili na tayo ng tayo special. Ang daming langis oh. Mga kadagi. Ito na, ating gulong. Alright. Kami, warranty rin ah. Pag bumukol. Yeah.
Susuki tayo, kuya.
Thank you.
Susuki na lang eh.
Let's go. Pag bumukol. Pag bumukol, pwedeng ibalik mga kadagi. Ang gulong. Alright. At pupunta na ulit tayo sa vulcanizing shop.
Ako, parang may lagnat ako.
Alright, nandito na tayo sa gawaan.
Ano delikado yung mga lagnat na ganyan, Tito Bobby? Hepatitis B yata yan. Baka matuloy sa cancer.
Gagawa na.
Lagnat eh, cancer. Oh, Tito Roy. Balita ko sa'yo, Tito Bobby. Nakakuha ka ng
Alright, time pakwan mga kadagi oh. Ang mandulo eh. Oh.
Sabi,
forty kilo. Murang-mura, pulang-pula oh. Walang kapakwa-pakwa.
yung bang may konsumisyon? Meron nga, pero maliit yun eh. Natakot ko pa sarili ko na
Ah, tapos na. Alright.
Na, ayos na. Alright mga kadagi. Hindi tayo makapagpain dahil naglabasan na naman yung mga kahoy na nakarang taon pa yan. Yan, oh, natabunan lang siya. Naglabasan na uli. Grabe, dami. Ayun yung nakarang taon na maraming tambak. Yan, ngayon lang naglalabasan uli mga kahoy na yan. Grabe. Alright. At mamaya magtataas tayo ng bangka ng konti. Yan. Siyempre, magtataytay muna tayo. Taytay muna tayo. Para bukas kakapraso na. Right. Alright mga kadagi. Yan, grabe na naman ang hangin. Napakalakas na naman. At yan na naman ang tawagin ay subasko. Pero sa madaling araw, nakalma. At ito ang problema natin. Kahoy, uli. Alright. Yan mga kadagi. At masungit na naman ang dagat. Pero kahapon, mas malakas pa dyan. Pero nung madaling araw, kumalma, nakalaot kami ni Idol. Yan. Pero hindi ako kasama sa bangka ha. Tig-isa kong bangka rin ang gamit kong bangka. Yan. At hindi ko na na-vlog. Yan. Alright. Yan mga kadagi. At maraming salamat sa inyo lahat. At syempre sa ating mga kumpare na sina paring Danny Loverboy at paring Tikboy para sa Palaboy. Yan. At kay Sir Benji Torres. Mega love shout out. At sa ating Kuya Cesar at Tita Baby Juling at Kuya Raul. Yan, mega love, mega love shout out. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At syempre sa aking mga tiyahin at tiyuhin na patuloy na nakaantabay sa aking mga vlog. At sa mga solid kadagi. Yan, at hanggang dito na lang po ang ating vlog. Bye-bye, I love you all. See you next vlog. Bye-bye.